So, ito, pa-shoutout din natin ito yung ating mga tropa, okay?
Ah, yo. Shoutout sa team namin, P C S C.
Ano pangalan mo?
Ah, Sedi po.
Okay, ikaw idol.
John Ford po, John Ford. Magandang umaga po.
Okay.
Uy, mano, maulan maulan na.
Oo, shoutout muna bago umulan.
Shoutout P C S C, umuulan na po dito, coach.
Shout out, shout out sa pamilya ko.
Okay, nandito tayo sa Sikat Buhay, inaabot na tayo ng ulan.
Commercial po.
Jimmy Dance.
Yun, oh, Wednesday na morning sa inyong lahat. Medyo madilim-dilim pa ang ating ride ngayon uh, sapagkat uh, dadaan muna tayo ng Baclaran Church bago tayo pumunta ng uh, M O A para makapag-laps.
Oh, pasok ka na naman.
At uh, sa araw na ito nga pala ay medyo umaambon kasi itong uh, panahon na ito ay panahon ng tag-ulan, kaya may bagyo, kaya lang di natin alam kung hanggang kailan. Kaya ito last Wednesday na ito ng uh, the month of uh, August, kaya magsisimba muna tayo bago tayo mag-lap sa M O A, okay? Good morning sa lahat at uh, shout out sa inyo lahat. Let's go! At yun, kasama na naman natin ang ating idol, si Idol uh, Master John Morante. Parehas kami naka-M T B ngayon kasi mas masarap mag-bike uh, pag uh, umuulan, lalo na kung naka-M T B ka lang, para hindi masyadong uh, matalamsi ka sa iyong uh, katawan yung uh, ano, yung putik. Okay, let's go!
What?
At ayun, nandito na naman tayo nag-shortcut sa Barangay Santo Niño, Parañaque City. Mas mabilis kasi dumaan dito kasi kukunti lang yung mga dumadaan sa sasakyan. Kaya shortcut to, lalabas natin to, tambo. Okay, let's go!
Huwag mo lakasan!
Yo, Dongalo tayo, Dongalo, Dongalo Tambo, Dongalo Tambo. Good morning sa lahat. Let's go! At yun mga idol, uh, pa-like and subscribe naman ang ating YouTube channel, uh, M R A Bron T V. Sa mga nag-subscribe na at mag-subscribe pa, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Let's go! Andito na tayo sa kahabaan ng Tambo. Ito, dire-diretso itong Baclaran. Kaya lang kakaliwa tayo dito sa may... May shortcut dito sa may gasoline station, diretso dito sa may simbahan ng Baclaran. Okay? Let's go! At ayun, uh, nakasimba na tayo. Maya-maya lang eh, pupunta na rin tayo ng, uh, uh, ano, ng uh, Seaside M O A para makapag-laps. Medyo dumidilim-dilim nga eh, kaya lang baka abutin tayo ng ulan kaya hindi natin matapos yung ating ensayo. Kaya let's go! Good morning ulit sa lahat.
A few minutes later.
Uh, yan, palabas na tayo ng simbahan. Papunta na tayo ng M O A. Oh. Let's go!
Tapos na tayo. Tama na tayo ng M O A. Padaan po, padaan po, padaan po.
Dito tayo sa ilalim ng flyover sa may malapit sa may Heritage, sa diretsong EDSA yan, papunta ng M O A. Okay, let's go!
Yun oh, kitang-kita yung kagandahan ng globe oh. Talagang ginawa nila ng ring at saka ginawang bola yung pinakang globe oh. Kasi nga may FIBA World Cup dito ginanap sa atin sa Pilipinas oh. Kitang-kita nyo naman yung kagandahan, di ba? Okay, let's go!
Guluhin natin sila rito. Dulo, kabila. Laps ka. Mga tatlong ikot.
Oops, dito na tayo sa Seaside M O A oh. Medyo basa pa ang kalsada. Mag-aadya na naman tong tagulan na to, okay? Ikot-ikot lang tayo kasi ang lakas ng hangin ngayon dito. Let's go!
Ah, sarap. Lakas ng hangin. Ay! Dadala. Saan? Hindi ka naikot? Dito, sa kabila.
A few minutes later.
Yun, oh. Oh, basa. Basa. Okay, ingat mga idol. Good morning sa ating lahat. Yun, oh. Oh. Tayo sa pwesto natin. Babagsak tong malakas na ulan na to.
At ayun, di na tayo nagpatuloy maglaps gawa ng uh, sobrang lakas ng hangin. Tsaka yung kasama natin ayaw na rin maglaps gawa ng, uh, yun nga, malakas ang hangin tapos parang umaambon-ambon na, okay?
Kunti-kunti pa lang yung mga naglalaps eh.
Ingat tayo mga idol, let's go!
Let's go. Okay. Oh, okay na tayo. Kalakas ng hangin, ang dami naglalaps. Huwag natin sasalubungin yung hangin na yan, di natin kakayanin yan. <laughs> Dito lang tayo. I-vlog lang natin sila. Okay, let's go! At yan, huwag natin kalimutan yung ating F B page, M R A Bron T V. Sa mga nag-follow na sa ating uh, F B page, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay, let's go!
A few minutes later.
Ito, pa-shoutout din natin ito yung ating mga tropa, okay?
Thank you. Ah, uh, shoutout sa team namin, P C S C.
Anong pangalan mo?
Ah, uh, Sedi po.
Okay, ikaw idol.
Ah, John Ford po, John Ford. Ah, magandang umaga po.
Uy!
Mano, maulan, maulan na.
Oo, shoutout muna bago umulan.
Shoutout P C S C, umuulan na po dito.
Shout out, shout
Coach!
Okay, nandito tayo sa Sikat Buhay, inaabot na tayo ng ulan.
out sa pamilya ko.
Commercial po!
Shoutout po, J D Dance.
A few moments later.
Ah, uh, bagamat umuulan, eh di dito muna tayo. Ang problema, naka-close pa. Eh, gustong-gusto nang uminom ni Idol. Dalawang bucket na agad. O, edi, bablog na lang muna natin ha. Sarado ka pa eh. Sorry eh. Ganda sana kami buena mano eh. <laughs>
What?
Si Idol yun, si ang ating kapatid na pumipitik dito sa M O A. Anong pangalan mo nga? Anong Ah, yun yun. Yun, mga idol natin.
Shout out, Sir Daniel. Inaabot tayo ng ulan.
Yung si Miss Yuri oh.
Ito, shout out daw sa naasawa niya.
Sino kasama ko? Mara <laughs> mga idol natin oh.
Shout out.
Ayan, ay shout out, ha? Idol. Hmm. <laughs> Halata tayo yun eh.
Nandito nga pala tayo sa ilalim ng Giligan's gawa ng umulan na oh.
Wala, wala, wala.
Marami na sumilo ngayon dito ng siklista gawa ng uh, ayaw din nilang mabasa. Yung iba naglaps, tumiretso na sa paglaps kahit umuulan, rain or shine yung iba. Ito, kinukulit tayo ni Ate Yuri. <laughs> Okay, let's go!
Nagtitripan ako. Let's go!
O, okay, medyo tumila na yung ulan na uuwi na tayo gawa ng baka mamaya. Pag nag-stay pa tayo dito, baka lalong lumakas yung ulan, okay? Dito pa rin tayo sa may gilid ng Gilligan. Uwi na tayo, let's go!
A few minutes later.
Yan, pauwi na tayo gawa ng uh, medyo kumilimlim na yung uh, langit at uh, tumigil na rin yung ulan. Sasamantalahin na natin habang hindi pa umuulan eh, padyak na tayo pauwi papuntang C five. Okay, let's go!
Makuha natin lahat.
Tayo dito sa Matis. Yung bike natin, oh. Kain daw muna tayo, nagugutom si Manager. You know, barbecue. Oh. Let's go!
Okay. Let's go. Tapsilog tayo with Coke. Mamaya ka ng ano ka.
Yun mga idol, kain muna tayo saglit. Dumaan tayo dito sa Mati, sa Dongalo. Masarap kasi yung ano dito, yung uh, kanilang mga pagkain tulad ng uh, pork silog, uh, top silog. Okay, lahat ng silog nandito na. Okay, let's go!
Puro motor ah. Saan ano meron? Umiwas na kayo, may nanguhuli sa Dongalo. May checkpoint sa Dongalo ha, iwas kayo doon. Sa Dongalo may checkpoint ha, sa Dongalo may checkpoint.
Andito na tayo sa C five ex- Extension, C five to ten, sa C five Tambayan. Okay, salamat sa lahat. Let's go!
Yun, uwi na tayo. Quarter to ten na. Ha? Sino? <laughs> Let's go!